Tayo, sibuyas. Sibuyas yan, sibuyas. Ayan, haluin natin. Sibuyas. Ito, pampawala ng lansa. Luya. Ilang konti lang. Ayan natin siya dyan. At ito, yung bagong nabigay ng pamangkin ko, pabanguhin natin dyan. Oo, may tinik-tinik pa yan. Patay tayo dyan. Papabanguhin natin yan. Bahala na yung tinik dyan. Sama-sama na sila dyan. Ayan, papabanguhin natin para hindi umamoy yung bagong. Ito na ang sili. Ayan, yung sili. At ito na rin, sa mabango na yung kamatis, ay yung bagong niya. Ayan, lagay na natin yung kamatis. Yes. At ayan na ang ating niluluto. Ilagay na natin ang bunga ng malunggay. Malunggay, guys. Ayan siya, malunggay. Ayoko kasi na may amoy bagong. Mas masarap yung mabango yung bagong. Ayan na po, kumukulo na. At lagyan na natin ng masarap. Eto. Ayan. Lagyan na natin siya. Konti lang. Ayan na po, nilagay ko yung okra. Ayan na. So, takpan natin siya. Oh, ayan na. Yung kinainan ko, <laughs> nilagay ko yung tinik kasi masarap yun. Gusto ko yun para lumasa ba. Kinain ko. Ayan. Lagyan na natin yung isda na pinirito ko. Lagay ko yung tinik kasi masarap yun. Pag sinipsip ba. Sarap. Ayan. Ayan. Ilagay na natin ang isda. So, ayan na po. Buksan na natin. Kumukulo siya. Ayan. Ayan. Lagyan na natin siya ng dahon. Siyempre, ayan na yung dahon natin. Dahon ng kulitis. Dami niyan. Ayan. Ayan. Nako. Sarap niyan. Ayan. Tama na yan. Ayan natin siya dyan. Ayan po, kumukulo-kulo na siya. Hindi pa yan malambot kasi ang tangkay niyan matigas pa. Ayoko na matigas. At ito po, atin ang buksan. Tignan na natin. Green-green pa siya. Mas maganda ganyan. Tignan natin kung malambot na to. Matigas-tigas pa rin siya. Pero pwede na rin siya kasi ipapainit ko naman yan bago ko kainin. Kaya mas maganda pa hanggang dyan muna siya. At ayan na po ang ating niluto. Complete. Yummy! Andyan yung mga ano sa ilalim. Yung mga isda. Ayan, umuusok-usok pa. Wow, the best. Sana natutunan nyo ang aking pagluto. Akin lang yan. <laughs> Ganyan ang gusto kong luto. Walang sabaw. Wala siyang sabaw. Tingnan nyo, walang sabaw. Yung konting-konti lang dito, yan lang ang sabaw niya. Sige, salamat!